Ba, ang layo sa cup. Ay, pala.
Hap. Hap yarn.
Sige, pailalim mo. Init na.
Vlog ka na naman ah.
Hindi ah. Kita mo ba nagbablog ako? Nanonood lang? Oh. <laughs> Oh, sus Maria Joseph. <laughs> Ito naman, nambibintang eh. Nanonood lang ako, nagbablog daw ako.
Ay, paalam natin, Beng.
Ha?
Paalam natin yung ano.
Sige, yung kay patong mo lang dyan, yan. Yan ang ipailalim mo. Kasi,
Sila ibabaw na to.
oo, pa- para mauna yan. Pero punuin mo muna to dito.
Ay, meron naman ah.
Punuin mo. Ha? Ah, sige.
thirty-five yun din.
Ah, ah.
Dito ko na lang to.
Sige. Ano pa?
Coke.
Tsaka mucho.
Yes.
May bumili ng tubig ipinalit.
Isa lang ano.
Ay, ang dami rin doon sa labas.
Isa lang ano.
Daming bote doon. Walang ganap eh. Asa na yon?
Oh, ito! Naghahanap ng bote.
<laughs> Bakit? Bote ng alin?
Kulang ng isa eh.
Ay, meron pa. Ano yan?
Paper nga po.
Ha?
Bond paper po.
Oh, ito, kulang din.
Yan.
Ito, oh, tatlo.
O, ayan dyan lahat ang bote nga.
Okay na. Yan ba na lang?
Okay na? O, sige na, alis na kayo. Hindi pa ba yan? Alis na kayo, tapos na? Alis, tapos na, alis na kayo? Sige.
Dapat dapat may yung bayad mo.
Bye-bye. Ay, may bayad pa ba yon? Kala ko okay na pag tapos na. O, papalit na lang ako.
Bili ako ano.
Ng ano?
Ano to? Ano?
Uy, Winston eight naman. Grabe siya. Mura sa inyo. Ay, murat.
Okay.
Kailangan ano, thirty-three.
Oo. Sukli na lang. Ayun nga mga ka-viewers, ang ganap natin ngayon. Oo. <laughs> Ang dami na na naging ganap natin ngayong umaga. Siyempre, kung ano lang yung natsimpuhan ng camera, yun lang. Pero ang totoo, kanina pa ako, ikot dito, ikot doon. Ayan. Nag, may dumaan nga ditong gulay. Ayan, bumili ako. So, naglilinis pa nga ako. So, katatapos ko lang mag-almusal. Ang oras ay nine. May inom nga pala ako ng gamot. Kaya, ayan, siningit ko muna. Pero ang totoo ay naglilinis ako sa kusina. Tapos kanina, nagpabili ako ng buto-buto. Ah, ano nga yun? Buto-buto, tsaka giniling, tsaka yung pata, yung sa harap. Oo. Kasi umaga talaga ako nagpapabili dahil paghapon ay hindi na okay. So, syempre nailigpit ko na rin naman siya. Syempre hindi ko na nakuhaan ng camera kanina. Ah, ayan, andito siya. Oh, ito na yung, ito yung pata, ito yung ribs, tapos ito yung uh, mga giniling. Syempre, ang isang kilo ay hinati ko, hinati ko sa tatlo para yun, halo-halo lang siya sa gulay or kung anong pwedeng paghaluan. Isang dukot na lang kasi balot-balot na siya. Ayun. Aray, sorry naman. <laughs> So, ayun nga ang mga ganap natin. Kahapon nga naglaba ako. So, may tupiin tayo ngayon. Nisip ko, hindi naman, parang medyo makulimlim naman dito sa amin. Kaya, itatry ko kung kaya kong tupiin na ngayon or pwede naman bukas. So, ayan, ang maintenance ko nga pala ay sa high blood at saka sa sugar. Ayan, o, diba mga ka-viewers. May ano na si madam, may, may ano na, maintenance. Tapos, ayan, Nesty E M, pang-umaga. Ang pang-umaga ko ay isang uh, Amlife, saka Galbos. Ayan. Tapos, uh, meron naman, ayan, siyempre meron din kay Mister May Lini P M, may Lini E M, at Nesty. Ayan, meron din kay Mia. <clears throat> Kwento ko lang mga ka-viewers. <clears throat> Sorry naman. Itong kay Mia, bakit si Mia may ganyan? Sabi ng isang anak ko, ano yan mama, may maintenance na si Mia? Bakit? Meron na siyang ganito. Kasi bawat ganito sa amin ay, ang laman ay maintenance, diba? Yung pinaglagyan to ng yema.
So, bakit may ganito si Mia? Kasi, itong, nung pina-check up ko siya dati, nung inubo-inubo siya, so, andito pa yung resita. Tapos, may natira pa siyang gamot dito. Sabi ng doktor, in case na inubo, sinipon, ito na yung laging pang ano niya, first aid. <laughs> Di ba yung ubo-ubo lang, sipon-sipon. So, pag medyo hindi pa malala, ito daw yung unang ipapainom. Kaya, so, tinabi ko siya para in case na sinipon at inubo siya, bibilhan ko na lang. So, hindi ko na kailangan ipa-doktor. Depende na lang talaga pag ginamit ko to at hindi pa naalis. Siyempre, dadalhin na natin siya sa doktor. So, kaya, ayan, may pangalan din siyang Mia. So, ayan yung mga, ayan yung mga ano ng ating mga gamot. Pero, siyempre, hindi maintenance. Yun lang, nilalagay ko lang dito para in case na. Gaya niyan, may natira pa siya nung nakaraang inom. In case na ano, in case na, yun nga, inubos sipon. Gaya ngayon, may ubos sipon siya. Tapos exam na nila sa Wednesday. So, paiinumin ko talaga siya mamaya. Tapos may kulang pa to kasi dalawa to. Mayroong isang parang juice <laughs> na tinitimpla. So, papabili ko mamaya, iinom siya. Kasi parang kahapon pa, nung kailan pa yun, parang may ubo-ubo. Pero syempre, pag hindi pa naman talaga, hindi ko pa agad siya paiinom. Ay, kagabi parang medyo umaano na, dumadalas-dalas na. So, painumin ko siya mamaya. Kasi nga, kailangan ko maagapan dahil nga, exam niya sa Wednesday. So, kailangan <laughs> pumasok. Hindi kailangan, bawal magkasakit. O, diba? Kaya aagapan ko na siya mamaya. Tsaka yung vitamins niya pala, insulin. So, naubusan na rin siya. Maliit lang yung pinabili ko kasi inutos ko lang to. Tapos, konti lang yung budget natin. So, maliit lang. Noong time na pinabili ko to, konti lang yung dalang budget. Kaya sabi ko, sige, maliit lang. So, ubos na rin naman siya. So, ito talaga yung vitamins ni Mia. Naubos na. Ayun nga, may Mia tayo. So, ito sa akin ay E M. So, dito naman ay, ayan sa mister ko, P M naman. E M P M. Kasi pag pang-umaga, nalagyan ko ng uh, pangalan E M, ganon. Tapos, ito naman yung kay Nesty. <laughs> Ayan. Nesty P M, Nesty E M. So, kaya nasa E M tayo. So, dalawa ako sa E M. Teka, sasabihin ko sa inyo mamaya yung pang P M ko. Eh, muna ako. So, ayan na nga mga ka-viewers. Ang chika-chika natin ngayong morning. <clears throat> Yun na nga, naikwento ko na sa, sa inyo kanina na ang pang-umaga ko ay sa high blood at saka sa sugar. So, yung pang-gabi naman, pero dapat mga ka-viewers, meron pa talaga ako yung B one, B two, B twelve. Ayan, yun, na vitamin. So, dapat uma-, isa yung sa umaga, isa sa gabi. So, kaya dapat ang pang-umaga ko ay tatlo, tatlo din sa panggabi. Kaso hindi ko siya nabili mga ka-viewers. So, ayun, kulang ako ng isang gamot. Pero resita talaga sa akin yung doktor na dapat uminom ako ng umaga at saka gabi. So, ito naman ang panggabi ko, dapat ay Tatlo din to. Isa yung B one, B two, B twelve. So, hindi ko pa nga siya nabili mga ka-viewers. Hindi ko siya nainom. Ito naman ay para sa cholesterol. Ayan. May something hingal ako mga ka-viewers. Ganun daw pag may cholesterol, yung para mabilis mapagod, masama lagi ang pakiramdam, konting kibot lang, hingal na. So, ganun ako. Kaya, ito ang niresita sa akin ni doktor. At saka, Caltrate. Ayan. Buti na lang panggabi ko siya kasi wala na. So, mamaya kami bibili. So, ayan nga mga ka-viewers, ang maintenance namin ng Mister I. Yun nga, hanggat maaari, lima-lima lang ang binibili namin. Kasi nga, sa dami ng gamot-gamot <laughs> namin. Isang bilihan lang ay one five. Wala pang one week, kailangan ay lalabas ka na ng two K. Mm-mm. Ganon. Ganon kalaki yung aming maintenance. <laughs> Kaya, minsan, weekly lang tayo bibili, Mister, ng gamot. Tapos, ayun, pag pinadala mo ng dalawang libo, may sukli pa namang konti. Oo. Ayun, ganon nga mga ka-viewers. Kaya ayan, ayun nga, kay Mister E M P M, kay Nesty, A M P M. So, kaya apat yan. Tapos, siyempre, isa kay Mia. Siyempre, yung ibang anak ko na eh, nasa sa kanila na yun. So, siyempre, si Mia kasi handle ko siya kaya ayan. Para lang sure ako na pag hinanap ko yung resita niya at inubo-ubo siya sinipon ay nandito na kaya. Ayan, ready na si madam. Kasi sabi naman ng doktor niya, ah, pag inubo sinipon yan, yan na yung ipainom mo kasi nandyan na rin yung sa ubo at saka sa sipon, iisa na yan. So, dalawa yun. Isang powder na parang juice at saka yung Montelukast. O, diba mga ka-viewers? Laging handa. O, ah, para lang ay, pero siyempre, sasamahan pa rin natin ng uh, diet. Ayan mga ka-viewers ha, sa mga may sakit, kagaya ko na may mga maintenance, kailangan pa rin talaga natin yung diet. Pero siyempre, wag natin hahayaang hindi mainom yung ating mga maintenance kasi nga siyempre, <laughs> for safe. <laughs> Diba? Para naman ay medyo tumagal-tagal pa tayo sa mundong ibabaw. Ayan na nga mga ka-viewers, may bumibili. Kaya, ayan, hanggang dito na lang yung vlog ko. Ayan, siyempre mamaya tanghali magugulay tayo. Siyempre, kailangan natin yung kahit may maintenance tayo, kailangan pa rin natin maggulay. Ayan na nga, hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye! Happy lang ang life.